Magandang araw, mga bata. Ang kwento natin ngayong araw ay tungkol sa singkamas. Masarap ang singkamas. Ito'y makatas at maraming tubig, kaya nga kung mainit ang panahon, gustong-gusto itong kainin ng mga bata. Oh, makinig kayo ha. Sa isang nayon ay may magsasakang nagtanim ng napakalaking singkamas. Malapit na kasi ang engrandeng pista at may paligsahan ng gulay at prutas. Ngayon ang magsasakay may higanteng problema. Masyadong malaki ang tanim na singkamas. Hindi niya mabunot, hindi niya mahila ang malaking, malaking, malaking singkamas. Hinawakan niya ang dahon at saka hinila. Ngunit ayaw bumigay ng malaking singkamas. Napakalaki. Ang bigat talaga. Hindi niya mabunot ang malaking singkamas. Kaya naman itong magsasaka ay humingi ng tulong sa kanyang asawa. Hinila ng asawa ang magsasaka at hila ng magsasaka ang malaking singkamas. Napakalaki. Ang bigat talaga. Hindi nila mabunot ang malaking singkamas. Kaya naman itong magsasaka, pati ang anak, pinatulong na. Hinila ng anak, hinila ng asawa, hinila ng magsasaka ang malaking singkamas. Napakalaki, ang bigat talaga. Hindi nila mabunot ang malaking singkamas. Noon din, noon din ay tinawag nila ang lolo, ang lola, mga tiyo at tiya. Ang asawa at anak, ang lolo't lola, ang tiyo-tiya at ang magsasaka ay hinila ang singkamas. <laughs> Napakalaki, <laughs> ang bigat talaga, ang hirap bunutin ng malaking singkamas.
Pagod na pagod na ang buong pamilya, kaya pinatulong din pati mga aso at pusa. Nagtulong-tulong ang pamilya at kanilang alaga upang mahila ang napakalaking singkamas. Napakalaki! Ang bigat talaga! Oh, ang hirap mabunot ng malaking singkamas. Ngunit, sandali, ano ito? Konting hila pa at sa wakas, sa wakas, sa wakas! Nabunot din ng magsasaka, pamilya at alaga ang malaking, malaking, malaking singkamas! Tanim na singkamas, dinala sa bayan, agad isinali sa paligsahan. At alam ba ninyo kung ano ang nangyari? Tanim na singkamas agad na umani ng mga paghanga at mga papuri. At diyan nagwawakas ang ating kwento tungkol sa pinakamalaking singkamas. <clears throat> Sandali, parang gusto ko na rin kumain ng singkamas eh. <laughs> Napakatamis. Napakakatas. <laughs> Napakakatas talaga ng singkamas. Ang sarap, sarap, sarap ng singkamas. <laughs> Hanggang sa muli, mga bata. Paalam!